Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video nito, pag-usapan natin ngayon ang magiging sitwasyon ng Gilas Pilipinas papasok ng quarterfinals sa 19th Asian SEA Games. So basically, natalo nga tayo sa Jordan. Okay, so number 1 na ngayon yung Jordan. Okay. Then number 2 naman ngayon ang Gilas Pilipinas sa group standing sa Group C. Ngayon, since number 1 ang Jordan, pasok na sila ngayon sa quarterfinals. Samantalang ang Gilas, mga bay, ay hindi pa sila pasok sa quarterfinals. So, ang Gilas ay dadaan sa classification phase, mga bay, ano? Kung saan makakalaban nila ang number 3 sa Group D, which is nandoon yung Japan, Korea, Qatar at Indonesia. Okay, so malamang sa malamang nito, ang makakalaban ng Gilas Pilipinas sa classification phase is yung either Indonesia or Qatar. So, yan yung makakalaban nila. And I think Qatar yung may pinakamalaking chance na manalo over Indonesia, depende sa magiging resulta ng laban nila. Okay. So, kung papasok, mananalo yung Indonesia, mga bay, kontra sa Qatar, magkakaroon tayo ng Philippines versus Indo ulit sa classification phase. Pero kung mananalo ang Qatar, Gilas versus Qatar sa classification phase. So, kung sino yung manalo, mga bay, sa laban ng Gilas between Indonesia or Qatar sa classification phase, papasok na yung mananalo doon sa quarterfinals. And doon nila makakaharap pagdating sa quarterfinals is yung number 1 ng Group D. So, either Korea, okay, or Japan yung makakalaban nila. Depende sa magiging resulta ng laban ng Korea at Japan sa group stage. Kasi hindi pa sila naglalaban, parehas pang undefeated. So, depende kung sino yung mananalo dyan. Sa dalawang yan, magiging number 1 ng Group D. Sa tingin ko, Korea yung magiging number 1 dyan since Team B lang ng Japan yung pinadala nila. So, malaki yung posibilidad na Philippines versus Korea sa quarterfinals and mas lalong dihado tayo sa Korea. Kung i-compare mo yung laban natin ngayon na Jordan pa lang, tinambakan na tayo. So, medyo tagilid yung sitwasyon ngayon ng Gilas Pilipinas. So, yun lang yung update, mga bay. Abangan natin yung classification phase kung papasok ba ng quarterfinals or hindi ang Gilas. Maraming salamat sa panonood.